Ako ay labis niyong binibigo. Nang dahil lamang sa pag-aalilangan ni Terra at Dea, ay nagawa niyong makipagtunggali sa isa't isa.
Ngunit Ada, hindi maganda na sa isang pangkat ay mayroong hindi tiyak sa kanilang paninindigan.
Sigurado ako sa pinaglalaban ko, Flamarra. Sigurado kami sa pinaglalaban natin. Ashti, nabigla lang naman talaga ako na ang nakilala ko palang si Samina ay si Mitena pala.
Ito ay isa sa mga kailangan niyong matutunan. Pagkat may mga pagkakataong kailangan niyong kalabanin ang mga itinuturing niyong kakampi o kaibigan. At sa kasamaang palad, maging ang inyong kadugo.
Kagaya ng nangyari sa inyo noon ng iyong ina na si Medea at ng iyong iyang kapatid na si Amihan.
Kung ganun po, Nunong Imaw, ano po bang dapat namin gawin? Paano po namin itutuloy ang laban kung nag-aalangan po kami na saktan yung mga naging malapit sa amin?
Ang kaligtasan at kapakanan ng Encantadia ang inyong laging uunahin at iisipin.
Kaya't alagaan niyo ang inyong damdamin at huwag niyong hahayaan na kayo ay maisahan. Ito ang lagi niyong tatandaan, na ang puso ay maaaring gamitin ng kalaban, ngunit hindi ang talas ng isip. Terra, aking hadiah, nauunawaan kong kaibigan ang turing mo kay Mitena. Ngunit siya ay kalaban ng ating lahi. Kalaban ng buong Encantadia. Katulad ng isinambit ni Nunong Imaw, ang Encantadia ang iyong unahin at huwag ang iyong sarili. Batid kong hindi ito madali. Na unahin ang kapakanan ng ating nasasakupan bago ang ating mga sarili. Ngunit ito ay tungkulin nating lahat. Terra, Terra, ikaw ay mangako na iyong tutuparin ang iyong tagda. Ikaw ang tatalo kay Mitena. Alang-alang sa kaligtasan ng buong Encantadia.
Opo, Ashti. Ako ang tatalo kay Mitena.
Mitena, ang aking kakambal.